Good morning. Dito siya sa taas. Ay, nako, kailangan gumawa ng content. Kailangan kumahanap yung sarili ko. Ohio. Good morning.
Morning. Wala, walang hindi nagluto si
Yes, kaya ako umakyat. Ayan.
Sa'yo?
Ang aking mother. Oo, nag-message.
What's that?
It's <coughs> I need to do a vlog. Kasi walang <laughs> akong content. Ayan, nandito ako sa taas at paglulutuan ko si Kaiden na naliligo. Sige ka, makikita ka sa video. O, hubad ka. <laughs> Ayan. Shout out sa inyong lahat. Ito pala, kailangan natin gumawa ng content. So, okay, luto tayo. Pero bago yan, hahanap muna tayo na lulutuin natin. Nakita kong pwede kong lutuin. May talong, <laughs> kamatis, tapos pata. So iniisip ko, ilaga ko na lang yung pata, lalagyan ko ng gulay para kainin ng bata. Basta itong pata kasi ay frozen pa. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh, frozen. So ito, dito ako sa taas. Dito ko naman paglulutuan ko itong. Dito ako sa taas. Paglulutuan ko itong aking baby. Baby KD. Ayan. Luto ako ng nilagang pata na lang. So, lalagyan ko ng gulay. <laughs> Kasi si Lola eh, gusto niya may gulay. Can't bring that to school kasi ano yan. So ginagawa ko pagka ganitong frozen, nilalagay ko muna sa microwave saglit. Mga 2 minutes. So yun, change of plans kasi 11 na. Kailangan niyang kumain ng 12. So mabilisang luto lang yung kailangan ko maluto.
Kakape.
Shout out ka naman, Team Kuroda. Sabi mo shout out.
Huh?
Shout out.
Shout out.
<laughs> Ayun. Kakape daw muna siya eh. So, yun. Ano ba meron dito? Bawang. Siyempre may bawang. Bawang. Saka luya. At sibuyas. So, habang hinihintay ko yan ma-defrost, eh, mag-ano na ako ng mga luya. Magpe-prep na ako ng mga sangkutsa. Lalagay ko na ito lahat, sabay-sabay. Lagyan ko ng garlic. Lagay ko na rin itong sibuyas. Sabay-sabay kayo nagigisa. Para masarap. Ayan. Mas pino, mas okay. Pino. So, ito na yung chicken. Galing sa pagka-defrost. <laughs> Ang init na eh, no?
Ang init.
Sige, mamaya alisin ko yan. Right. So, papakita ko lang kung paano ko igisa yan. So, lagay tayo ng konting oil. Hindi lang. Kasi magmamantika pa yung chicken. So, ating dahan-dahan na. Yan. Haluin muna natin. Ilalagay na ako ng Magic Sarap sa sangkutsa pa lang para magkaroon na ng lasa. Dahon ng laurel. Gustong so, lagyan na natin yung chicken. Mga ilan lang. Oh, hanggang mamaya na. Para pagdating ng aking kapatid, may pagkain siya.
Shout out sa ating team, mga Team Kuroda, Team One Love. And ito buhay ni Darius pagka walang project. Pero kahit meron naman. Ano kami ni Ate Daday, tumutulong-tulong sa pag-asikaso. Pag ganitong kumukulo na yung chicken, ayan, naglalagay na ako ng asin. Ayan. Mapapansin nyo naman eh pagka ano na siya, medyo lumalabas na yung kanyang, naging brown na yung mga dugo sa mga buto-buto ng chicken. Yan. Pwede na yan, lagyan ng, pero yung iba naman, nilalagyan na nila kaagad ng asin. Depende sa style ng pagluluto yan. So ako, kadalasan yan, nilalagyan ko na ng pampalasa. Kasi nga yung ating sangkutsa, nilagyan ko na ng Magic Sarap. So, yung flavor ng chicken, ilalabas na rin naman eh. Kaya itsura niya. Ayan. Lalagyan ko lang ng sauce yan. Ng gata. Ayan, para simple. Saka patatas, syempre. Pag nagmantika na ng todo yan, lalagay ko na yung patatas. Pagkatapos, papalambutin na natin yan ng chicken. Titimplahan, lalagyan ng gata. Tapos pwede na. Lang. Yung mother, busy yan. Kumakain ng ano, bird seed. <laughs> Mami, busy ka sa pagkain ng bird seed. Ha? Bird seed.
Oo.
Ano nakukuha sa ano, sunflower seeds. Ayan, at medyo nagmamantika na ang ating chicken. Ayan. Mamantika na siya. Eh. Pwede na lagyan ng ano yan, patis. Timplahan ng maigi. Tapos saka lalagyan ng onting tubig para lumambot.
Yung itsura niya. Ito ilalagay kong gulay yan. Gulay. Tapos lalagyan kong gata. Hindi na lalagyan ng tomato sauce. Okay na yan, ganyan as is. Ito may nakita akong mushroom. Medyo matagal na ito eh. Lalagay ko na rin. Pipilitin kong kumain ng mushroom ang aking pamangkin. Ang aming anak-anakang si Katie. Ayan. Pag ganyang, ano na siya, halos napaprito na. Pwede ko na siya lagyan ng mga gulay. Lagay muna yung gulay para maluto maigi. Lagyan ko kamatis. Tapos itong patatas para maprito. Lalagay ko sa ilalim. Tapos sili, pampabango. Yan. No, nagmamantika na ng todo. So, haluin lang natin yung mga yan. Siyempre yung sili, laangat natin. Baka madurog. Ang lola ay hindi na mahilig sa maanghang. Ayan. Malapit na sa katotohanan. Papalambutin na lang. So, maglalagay na ako dyan ng patis. Tapos tutubigan ko na yan. So, yan. Lalagyan ko na ng unting patis. Lagyan ko unting hot water para mabilis. Titikman na natin yan kung okay na ba yung timpla. Tapos papakuluan na lang natin. Saka natin lalagyan ng gata. Sarap. Lalagyan na ito. Ako ma-overcook yan. So, lagyan ko ng gata. Kalahati lang siguro. May natira pang mga 1/4 dito eh, sa last na niluto namin. Since malapit na maluto lahat, magpa-prepare na ako ng pagkain nito kasi 12:40, kailangan ko siya hatid sa school. Ito yung aking nalutong food ni Kaden. Yan. So, hawakan mo, baby. Tutok mo kay daddy. While I'm mekos-mekosing your food. Baka mumigi. Baka malaglag. Oh. You'll be my cameraman someday. O dito, focus mo dito. Dito, sa food. Sa food mo. You go focus it on your food. Ganyan. Whoop, slowly. Ayun.
You think it's delicious? Huh? Do you think it's yummy? Oh, yan. Mashed potato. You like it mashed or buo lang? Durugin? Hindi.
Mashed.
Wow. Okay. Ano? Okay? 1 to 10. How's the taste? Is it 8?
9.
9? <laughs> Ayaw mo ng 10?
Wait, wait.
Hindi, 8 lang yan.
Bye-bye, everyone.
<laughs> See you later, baby. Oh, yun. Doon natapos yung ating maikling video para sa content na to. Okay, babush.